Hi guys! Welcome back to my channel. Long time ago, charot. <laughs> Hindi, ang tagal ko na hindi nagpa-vlog, ano. So, sa sobrang busy kasi ano, gumagawa kami ng store namin, maliit na store. Tas, nagpatayo ng maliit na kubo. So, nandito kami ngayon nakatira. So, today, gagawa ko ng vlog na itutour ko kayo sa munti naming kubo. <laughs> So, ito yung tinitirahan namin. So, ipapakita ko din kung anong binibisihan namin. Charot! <laughs> So, ito siya guys. So, sa ilang buwan or ilang, hindi ako sure, pero basta sa busy namin, ito yung ginagawa namin. Nagpapagawa kami ng maliit na tindahan. So, ito siya. Yan siya guys. So, tinatabunan namin siya kasi ano, mainit. So, ayan yung paninda ko. So, ayan siya guys. Maliit na tindahan lang siya guys. So, pag may kumakain, dito namin sila pinapakain. Diyan. Diyan namin sila pinapakain. So, medyo nagmamadali ako ano, kasi ano, mainit. Mainit doon. So, dito sa ano, yan siya. Yan yung mga paninda namin. Yan siya guys. So, ayan guys. So, nagbabarbecue din kami. Yan. So, sa ano, sa bahay namin, ito siya. Sa munting kubo namin guys. Ipapakita ko na sa inyo. Pasok tayo. Tara! Tara! Ay! Pasok. So, ito siya. Munti, napakaliit lang siya guys. Pero happy naman ako kasi kahit maliit siya, nako-customize naman yon. Ang ganda ng pagka-customize ng kubo namin siya. Ayan siya guys. Ayan. Andyan yung mga damit namin. Diyan. Yan. So, may picture frame pa kami dyan. Yan. Yung mga suklay, picture frame. Then, dito din kami natutulog guys. Yan. Yung iba naming damit, hindi na napasok sa ano, dito sa Oroka namin kasi sobrang dami na siya guys. <laughs> So, ang mga t-shirt or pang itaas lang yung nasa loob nito, ganyan. So, yung mga shorts, nasa labas. Shorts ko, tas shorts ng partner ko. So, ayan siya guys. Then ito yung ano, wala pa kasi kaming kuryente. So, gumagamit muna kami ng solar. So, pag may sun, lumalabas na yung sun, binibilad namin siya sa araw. So, ayan siya guys, nasa labas. Yan, so connected siya dito. Yan, so, ito yung ano, dyan, nandyan yung ano, mga album, photo album, tas yung mga sash ng mga anak ko, dyan. Dito sa itaas nga pala, dito sa itaas kami nakahiga ng partner ko. So, dito sa baba, yung mga anak ko, sina Nicole at Clarence. Dito sila sa baba. Diyan. So, ito yung mga ano, groceries, yung mga ano, dyan. Yan siya guys. Then dito. Dito din guys, sa likod ng ano, pinto, sa likod ng pinto namin, may ano siya. Lotions ko, alcohol, ganyan. Tas yung mga vitamins, and yung mga ointment, at saka yung pang ano, panghaplas. Then, dito yung mga colognes, yung pangkili-kili. Ito yung ano, gapas. Then, ito yung mga powder, pulbos, lipstick. Yan. So, face shield. So, guys, huwag kakalimutan pag lumabas ng bahay, magsuot ng face mask. Kung hindi, face shield. Yeah! So, yun siya guys. Liit lang ng kubo namin pero sobrang customized siya. Yan guys. So, dito sa itaas, yan, may kurtina din kami. Pag open yung ano, open yung pinto, so dapat nakababa to. Kasi ano, nakikita na lahat eh. <laughs> Nakikita na lahat dito. So, kailangan sarado siya. Yan siya guys. Kailangan nakasarado siya. Nan, doon sa itaas, may mga ibang gamit pa kami dyan. Yung mga shoes, sandals, ibang, ibang bags. Tas, yan, yung ibang bigas. Yan siya guys. Dito, maano din siya, mga damit. Mga damit namin na pag aalis. Diyan namin nilalagay yung mga damit na yan. Yan. So, Teka nga. Ito yung sahig namin. So, kawayan lang siya. Kawayan. <laughs> Ayoko, hindi ko kasi gusto na lalagyan siya ng ano, floor mat or something na nakatabon kasi hindi na makapasok yung ano, yung hangin. So, mas okay ako na ganyan siya. Yan, mas okay ako na ganyan. Yan siya guys. So, kita niyo na. Dito kami nakatira guys. So, dito na kami natutulog, kumakain, lahat. Diyan. So, yun lang. Meron na kaming ano, wiring, pero hindi pa siya nakakonect sa ano, sa poste. So, ito yung mga pinggan. Yan. So, yun lang siya guys. Tapos na yung tour sa munting kubo namin. So, thank you guys. Bye! And don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. So, for more videos, please comment or suggest kung ano yung gusto nyong susunod kong gagawin sa mga vlogs ko. So, pasensya na guys kung matagal ako nakapag-vlog ulit kasi yun nga, sobrang busy. Nagpapagawa kami nitong kubo. Nagpapagawa pa kami ng tindahan. So, pasensya na guys. So, yun. Thank you so much for watching and don't forget to subscribe. Bye!